<laughs> Takot siya. <laughs> Oh, ito, mayroon akong binili na suman. O, pangako mo na isa. <laughs> Ayaw magpa-video. Iwan ko ba tong mga tao na to sa akin pong mga kasama dito sa bahay. Ayaw po nila mag-video. Ayaw po nilang maisama sa video. Ah? Ay, parang biko. Ito, bumili po kami ng suman. Hindi mo naintindihan yung sabi ng ano, Lula. Niya sabi niya kami pang. Para biko din pala ito, hindi yung suman. Bumili po kami ng suman, pero hindi pala talaga yung puti na suman. Kundi biko. Ayan, biko pala ito. Hindi siya suman. Suman na biko. Mm. Mm. At yung isa ay kahoy. Suman na kahoy. Hmm, buksan natin. Ayan. Ito yung nabili po namin. Ito ang masarap. Mm. Suman na kahoy. Mm, sarap. Mm-hmm. Meron dun po kaming binili dito na ararosit. Hmm? With kamatis. Lagyan ng kamatis. Yan. Oh, gusto ko ito. Suman.